After po ng filing ng C O C ng mga kandidato, ilan po ba lahat ang nakapaghain ng ah, kanilang kandidatura sa lahat ng posisyon?
Oh. Tsaka, teka lang nong, kam kamustahin ko na rin po ang COMELEC ngayon sa direktor.
Oh.
Kamusta po ang COMELEC? Ah, over ano ba? Na, na, na overwhelm ba kayo? Kamusta?
Ah, hindi naman po, maayos naman po ang kalalagayan namin lahat.
Expected as expected?
Ah, ah, opo, eh, po, umabot po sa forty-seven thousand five hundred
Ah, ah. Wow.
Wow.
seventy yung C O Cs na tanggap po namin para po sa eighteen thousand two hundred eighty na
Mhm.
Ah, forty-seven thousand ang
elected position. So, ganyan karami po.
Mhm.
Opo.
nag-file, ang aplikante, eighteen thousand lamang ang bakante. Ang
Yan.
Tama po, tama po.
daming, ang daming iiyak nito. <laughs> After ng eleksyon, maraming iiyak nito.
<laughs>
<laughs>
Ay, syempre. Alam mo naman, nong, matik na yan.
Ah, <laughs> sige po, go ahead po, Director.
Opo, no? At ayon nga po, kung compare natin doon sa senador po natin, Sir Michael, Sir Lorenzo, no? Ito po yung pinakamataas na tinanggap na C O C natin para sa senador dahil umabot po sa one hundred eighty-four.
Wow.
Samantalang noong twenty nineteen, one hundred fifty-three lang po yung as received natin na C O C. Noong twenty twenty-two po, one hundred seventy-six. Pagdating naman po sa party list, yung as received ng mga CONCAN, noong twenty nineteen kasi one hundred eighty-five, noong twenty twenty-two, two hundred seventy. Yan po yung pinakamataas. Noong twenty ten, para po sa twenty twenty-five, one hundred ninety po tayo. So medyo bumaba po ng konti.
Mhm.